Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay muli magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawamput anim na kabanata na ng Aklat ng Deuteronomio. Subalit itutuloy po natin ito hanggang sa kabanata dalawamput pito. Bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Banal naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami lumalapit sa iyo na may pagpapakumbaba at pagpapasalamat. Salamat, Lord, sa pag-ibig mong walang hanggan. Patawarin niyo po kami. At dalangin namin, Lord, sa aming pag-aaral ng iyong salita. Makita namin, Lord, ang lawak ng pag-ibig mo. Salamat, Lord, sa iyong papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Chapter twenty-six, verse one. Kapag nasakop na ninyo ang lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh at matiwasay na kayong naninirahan doon, kumuha kayo ng unang bunga ng inyong mga pananim. Ilagay ninyo iyon sa isang basket at dalhin sa lugar na pipiliin ng Diyos ninyong si Yahweh, na kung saan ay sasambahin ang kanyang pangalan. Haharap kayo sa paring nakatalaga roon at inyong sasabihin, kinikilala ko ngayon sa harap ni Yahweh na ako'y nakarating na sa lupaing ipinangako niya sa amin, sa aming mga ninuno. Kukunin naman ng pari ang basket at ilalagay sa harap ng altar. Pagkatapos ay bibigkasin niya ang mga salitang ito sa harapan ni Yahweh. Isang pagala-galang Arameo ang aking ninuno. Dinala niya ang kanyang pamilya sa Ehipto upang manirahan doon. Kakaunti lamang sila nang magpunta doon, ngunit sila ay dumami ng dumami at naging isang malaki at makapangyarihang bansa. Pinagmalupitan kami at inalipin ng mga Ehipsyo, kaya humingi kami ng tulong kay Yahweh, ang Diyos ng aming ninuno o ng mga ninuno. Dininig niya kami at nakita niya ang aming pagdurusa, kahirapan at kaapihang dinanas. Inilabas kami ni Yahweh mula sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ng mga kakilakilabot na gawa at mga kababalaghan, at dinala sa lupaing ito na mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Kaya narito ngayon, Yahweh, ang unang bunga ng aming mga pananim sa lupaing ibinigay mo sa amin.
Pagkasabi noon, ilapag ninyo ang inyong dala sa harap ng altar, saka kayo luluhod upang sambahin si Yahweh. Dahil sa kabutihan niya sa inyo, kayong lahat ay magdiriwang kasama ang buong sambayanan, sambahayan ng ang mga Levita at ang mga nakikipamayan sa inyo. So, dito po talaga makikita natin, no, na uh, part ng buhay natin bilang mga anak ng Diyos, bilang mananampalataya, yung pagkilala sa uh, kanyang mga pagpapala, ang kanyang mga biyaya sa atin. So, uh, dito po talagang magbibigay, no, yung ng unang bunga ng mga pananim na pagkilala po ito na ang lahat ng ito ay buhat sa Panginoon. Verse twelve, sa ikatlong, ikatlong taon, ibubukod ninyo ang isa, ikasampung bahagi ng inyong ani upang ibigay sa mga Levita, sa mga dayuhan, sa mga ulila at sa mga balo upang sila'y may makain kapag nagawa na ito. Sasabihin ninyo kay Yahweh na inyong Diyos na ibukod ko na po ang bahagi na nakalaan sa inyo at naibigay ko na sa mga Levita, sa mga dayuhan, sa mga ulila at balo, ayon sa utos ninyo sa akin. Hindi ko nilapag o kinalagtaan isa man sa inyong utos. Hindi ko binawasan ang ikasampung bahagi kahit sa panahon ng kahirapan. Hindi ko to inilabas sa aking bahay nang ako'y marumi. Hindi ko rin ini- iniatang ang mga patay sa mga patay ang bahagi nito. Dininig ko ang inyong tinig, Yahweh. Aking Diyos, sinunod kong lahat ang iniutos ninyo sa amin. Kaya nga tignan ninyo kami mula sa inyong banal na tahanan sa langit at pagpalain ninyo ang bayang Israel, pati na ang lupaing ibinigay ninyo sa amin, ayon sa pangako ninyo sa aming mga ninuno, ang lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay. Ngayon ay ibinigay nga sa inyo ni, ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tuntuning ito. Sundin ninyo ito ng buong puso, puso't kaluluwa. Ipahayag ninyo ngayon na si Yahweh ang inyong Diyos. Lalakad kayo ayon sa kanyang daan, susundin ang kanyang mga tuntunin at papakinggan ang kanyang tinig. Ipinahayag naman niya sa inyo na kayo ay kanyang bayang hinirang tulad ng kanyang pangako at dapat ninyong sundin ang kanyang mga tuntunin. Pagpapalain niya kayo higit sa lahat ng bansang kanyang itinatag. Kayo ang bansang nakalaan sa kanya. At tulad ng kanyang pangako, kayo ay tatanggap ng papuri, katanyagan at karangalan. Praise God. So lahat po talaga ng utos ng Panginoon na pinagagawa, no, sa kanyang bayan ay may kalakip na pagpapala, no? May kalakip na, na pangako. Chapter twenty-seven, ganito naman ang bilin ni Moises kasama ang matatandang namumuno sa sambayanan. Sundin ninyong lahat ang kautosang ibinigay ko sa inyo ngayon. Pagtawid ninyo sa ibayo ng Jordan at papasok na kayo sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, maglagay kayo ng malalaking bato at inyong Palit, palitadahan sa ibabaw at isusulat ninyo roon ang lahat ng mga batas na ito pagdating ninyo sa lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay, ang lupaing ipinangako sa inyo ni Yahweh, ang Diyos na inyong mga ninuno. Ilagay ninyo iyon sa bundok ng Ebal at palitadahan ninyo tulad ng sinasabi ko ngayon. Magtayo kayo roon ng altar ng bato para kay Yahweh na inyong Diyos. Mga batong hindi ginamitan ng pait ang inyong gamitin. Mga batong hindi tinapyas ang gagamitin ninyo para sa altar at doon ninyo iaalay ang inyong mga handog na susunugin. Dito rin ihahain ang handog na pangkapayapaan at sa harap nito kayo magsasalo-salo sa panahon ng inyong pasasalamat sa Diyos ninyong si Yahweh. At sa ibabaw ng mga batong iyon, isusulat ninyo ng malinaw ang bawat salita ng kautusan ni Yahweh. So dito po makikita natin, no, sabi dito yung mga bagay or mga batong hindi ginamitan ng pait. Kasi that time po, uh, yung mga bato na ginagamitan ng pait, ito po ay way ng mga uh, pagano, no? Or ng mga uh, naninirahan doon para sa paggawa ng mga rebulto or mga Diyos-Diyosan. Kaya ayaw ni Lord na gagawin yung or gagayahin yung paraan ng pagsamba ng mga tao roon sa mga Diyos-Diyosan, no? Uh, gagayahin yon sa, pag, sa pagsamba sa ating totoong Diyos, yun. So, kaya yun po ay pinaiiwasan sa kanila. Verse nine, sinabi ni, ni Moises at ang mga par, sa mga paring at ng mga paring Levita, tumahimik kayo at makinig, bayang Israel. Mula ngayon, kayo na ang sambayanan ni Yahweh. Kaya sumunod kayo sa Kanya at tuparin ang mga tuntuning ibinibigay ko sa inyo ngayon. Ayan, so dito po talaga may mga tuntunin. So dito makikita natin na uh, ang Diyos, kung bakit siya mayroong tuntunin para makalakad po tayo ayon sa kanyang kalooban, ayon sa kanyang nais. Uh, kaya, kumbaga dito makikita natin, kasi may will tayo eh. Meron tayong free will, meron tayong uh, sariling kaparaanan. Subalit dito, nakikita natin na ang nais ng Diyos ay mamuhay tayo po ayon sa nais at tuntunin ng Panginoon. Verse eleven, ito po yung mga sumpa ng hindi pagsunod kay Yahweh. Nang araw ring iyon, ganito ang itinagubilo ni Moises sa buong Israel. Pagkatawid ninyo sa, ng Jordan, ang mga lipi ni Simeon, Levi, Judah, Issachar, Jose, at Benjamin ay tatayo sa tapat ng bundok ng Gerizim upang bigkasin ang mga pagpapala. Ang mga lipi naman ni Ruben, Gad, Asher, Zebulon, Dan at Naphtali ay tatayo sa tapat ng bundok ng Ebal upang bigkasin ang mga sumpa. Ganito naman ang isisigaw ng mga pari. Sumpain ang sinumang gumawa ng anumang imahen upang sambahin kahit palihim ito ay kasuklam-suklam kay Yahweh. Ang buong bayan ay sasagot ng Amen.
So, amen po means pagsang-ayon din, no? sixteen. Sumpain ang sinumang hindi, hindi gumagalang sa kanyang ama at ina. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang gumalaw sa palatandaan ng hangganan ng lupaing pag-aari ng kanyang kapwa. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang gumalaw sa palatandaan ng hangganan ng lupang pag-aari ng kanyang kapwa. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang magligaw sa bulag. Sasagot ang sambayanan, Amen. So dito talaga po makikita natin, no, na may alituntunin din sa mga bul- sa bulag, no, na hindi siya dapat iligaw or hindi siya dapat uh, uh, idala sa sa lugar na hindi niya mm, dapat puntahan. Sumpain ang sinuman magkait ng katarungan sa mga dayuhan, ulila at biyuda. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang nakikipagtalik sa ibang asawa ng kanyang ama, sapagkat nilalagay niya sa kahihiyan ng kanyang sariling ama. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang makipagtalik sa anumang uri ng hayop. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang sumiping sa kanyang kapatid na babae kahit pa ito'y kapatid sa ama o ina. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang sumiping sa kanyang biyanang babae. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang lihim na pumatay sa kanyang kapwa. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang nagbabay, nagpapabayad upang pumatay ng taong walang kasalanan. Sasagot ang sambayanan, Amen. Sumpain ang sinumang hindi susunod sa mga utos na ito. Sasagot ang sambayanan, Amen. So dito po makikita natin, no, yung mga ayaw ni Lord, no, kailangan talaga ay makita natin, no, sa kanyang mga salita. At dito po talagang may sumpang gawad sa lahat ng gagawa nito. Kaya piliin po natin ang uh, sumunod at hindi ang sumuway sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo muli. God bless everyone and to God be all the glory.